Bali guys, nandito na kami sa Green Forest. Ayan, kabababa lang namin.
Green Fantasy Forest.
Ayan.
Saan ba mga dito?
Green Forest, kaya?
Green Fantasy.
Green Fantasy.
Ah, Green Fantasy. Ayan.
Green Fantasy Forest.
Yo, sasama ko kayo dito mag-picture-picture. Nakatulog na ako eh, kaya picture kayo samahan.
<laughs>
Ah, dito ako, huwag pa kayo
Dito.
Siyempre, vlogger eh.
May mga helicopter pala rito eh, oh. <laughs> Tora-tora.
Ha?
Ah, ayan, may mga ano pala oh.
Yan lang yan,
Ah?
Yan lang yan.
Sa taas? Sa taas muna tayo?
Oo, oh, yan.
Baka may makuha tayong labong dito. Ayan, may mga sibol na oh. <laughs> Ito.
Oh, labong, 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 labong.
Hmm.
Sige na, sige na. Diyan ba umpisa? Oo, oh, dyan na, dyan. Oh, sige.
Go, game na, putragis na.
Ano bang makikita dito?
May, may baraha ba dito?
Sa ano, sa Green po.
Andito po kami sa Green Forest.
Ah.
Puro Forest.
Dito pwede rin pumasok. Oh.
Oh, may kababayan tayo guys doon oh.
Sabi ni Pipi, maganda rin.
Hmm.
<laughs>
Ayan, sa mga picture-picture.
Oh, dito yan. Maganda sa gitna, oh.
Picture, ang ganda tingnan.
May monkey ba dito? Kurog, kurog.
Ano na yung kurog-kurog? See?
Kurog, kurog.
Dapat dito tayo sa taas.
Kala ko ba red cat carpet, black naman to nandito oh. <laughs>
Sarado na dyan, Neil. Sana.
Wala na. Ayan oh. Paikot tayo, papaganon. Papaganon.
Hindi, oh.
Ayan.
Dami.
O ayan, may kabayan tayo. <laughs> May mga kabayan tayo dito, guys. Ayan.
Nagpa-vlog ka, kuya?
Opo. Ayan. <laughs> Ayan. Bali si Nilos, Nilos Vlog. Ayan. Mag-sub kayo. Makikita kayo dun.
Hanapin namin.
<laughs> Ayan, may mga kasama kami. Ayan. Isang van kami. Ayan. Oh.
Maganda yan. Pag na-picture yan, maganda.
Oh, ayun nga. Ito yung may hagdan naman eh. Diba?
Nalaglag ka, di mo inam.
Ang ganda ng... Ganda ng pagka-picture.
Ganda pala yung ano nangyari nila.
Ay, isag mo naman kasi dito dapat. Ano ba yan?
Sa iba naman tayo, pwede pa naman dito. Mamaya na tayo.
Hmm.
Ito mo.
Tour tayo ni Kuya.
Ito, dito kayo. Wala. Picture ko kayo dito. Ikaw, ikaw, boss. Eh, ikaw.
Step in the clock.
Ah, bibigyan muna kita ng magandang picture.
<laughs> Ikaw, sige.
Ikaw. Ikaw muna. Makala ka muna dyan. Diyan ka muna. Suot mo yung ano, yung sombrero mo. Ta. Maganda yan.
Oo.
Kuwang-kuha yan dito.
Parang na makaluma ba? Tamang-tama yung sombrero.
Okay.
Ah.
One, two, three. Isa pa. Ikaw, ikaw, sir.
Hindi, okay lang ako. Hindi naman ako makakan sa ano. Ayan.
Three,
Ito lang yung sa aking pagbablog.
Ah, vlog.
oh, tapos tapos na ano lang.
Ayan. Baka magsawa sila sa akin pag picture-picture.
Papadala ko na lang sa'yo lahat yun.
Ayan. Ayan ang tamang-tama sa sombrero mo, guys.
Oo, yan.
O, di ba? Kala mo nasa ano ba?
Oh, ayan oh.
O. Magba-bartender. <laughs>
Lahat ka rin na punta ito.
O, di ba?
Gagawin ko. Sige namin.
Di ba, guys?
Okay, one, two, three. Isa pa. Tayo. Okay, one.
Ito, mga flower lang.
Okay.
Una kayo pumunta dito.
Ito yata yung kwan eh. Sa Canada ba?
Oo.
Ano na ano.
Bali guys, marami tayong mga kababayan dito nagpunta rito. Ayan. Bali, three hundred lang po yung yung entrance po dito. Ayan, mga kabayan natin, oh.
Delikado pala ito mamaya pagbaba mo. Ano na lang kita lagi. Delikado pala yun.
Oh. O, diba guys?
Terlalu dekat iya ke jalan tadi.
Ini, ini. Ayan. Pasukin natin ang kusina. Ang ganda guys. Ayan. Bird Park of Eden.
Wow. Kunin mo muna yung upuan na yun.
Mga kababayan natin guys. Pasukin natin. Oh, diba? Unique guys. Bali guys, baba tayo. Ayan. Nandun pala si ate ba? Iniwanan natin sila guys. Uh, bali, ipakita natin yung view. Ayan. Diba? Ikot pala to. Bali guys, ang sapatos ni Cinderella. Ayan. Pasok tayo guys. Ayan. Simple lang po guys.
Grabe. Pasukin po natin ang bahay ni Kuya. Sarado.
Tara dyan.
O yan guys, mga kababayan natin. <laughs>
Nagpa-vlog oh.
Ayan.
Nagbablog siya.
Magbablog po ako.
Ay, hindi pwede pumasok dyan.
Nilos vlog, ate.
Ano sa masyado namang ano.
Ayan.
Bagay sa'yo,
Ayan.
Nasaan yung bag mo, be?
Nasabot pa lang mo tigto, kitao.
La, my goodness. Ako talaga.
Dalong-dalong nato yung
Tayo sa baba, guys. Unique, oh. Akala mo makakatotoong ubas.
Parang hindi talaga maniniwala yun. Isa ka nakakita ng taniman pula tapos hindi agad nakatabi.
Hmm. Ini. Green Forest. Ah, Green Fantasy Forest. Ito yata yung unang labas ni Mini Cooper. Kawasaki. Lumang modelo po guys sa motor. Oh. Ayan, sa baba. Oh.
Try natin dito guys. Pasok tayo. Ayan. Mga simpleng bahay. Ayan. Bali guys, maganda rito kung mag ano, mag prenup, lalo yung sa mga ikakasal. Ayan. Ayan. Ito yata yung sinakyan ni Cinderella guys. Ayan oh. Di ba? Ayan. Sa mga gusto magpunta, mag-comment lang po kayo guys. Ayan. At ibibigay namin yung buong info. Ayan. Sa Forest Fantasy. Green Fantasy pala. Ayan. Bali, ayun, may Taiwanese na ano, fantasy. Taiwanese na ano, ini o nagpe-prenup sila ron. Ang damit pang kasal. Ayan.
Mga tiles guys. Ano naman pa?
Tara na, baka mamaya maiwanan na tayo.
Tayo.
Na, ano na natin?
Mga old model na sasakyan, no? Ayan. Tapusin na natin yung video rito at may pupuntahan pa tayo isa guys. Ayan.